Nananawagan si B T A Parliament Deputy Speaker Attorney Lanang Ali Junior sa Bangsamoro Government at sa mga ahensya nito na magsagawa din ng hiwalay na investigasyon para mabigyang hustisya ang sinapit ng tatlong mga individual na mula Batangas at natagpuang patay sa Shariff Saydona Mustafa, Maguindanao del Sur nitong Mayo. Sinabi ni Ali, kung ang L G U ng Calatagan sa Batangas ay nag-alok ng one hundred thousand pesos na pabuya sa mga gumawa sa krimen, wala naman anya siyang narinig sa BARMM government sa kanyang mga aksyon hinggil sa tinawag nitong karumaldumal na krimen. Sinabi pa ni Ali, may malaking epekto ang krimen dahil sa BARMM ito nangyari, lalo pa at na-highlight ang krimen sa mga malalaking mga news outlet sa buong bansa. Kaya nananawagan siya sa kanyang mga kasamahan na umaksyon rin at mag-imbestiga para malinawan sa krimen at mabigyang hustisya ang sinapit ng mga biktima. Kung matatandaan, ang tatlong biktima ay napadako sa Mamasapano, Maguindanao noong May nineteen para magbenta lang sana ng hybrid na mga kambing, pero simula noon ay hindi na sila nakauwi at nakita pa. Kalaunan ay nakita ang kanilang bangkay na inilibing sa isang masukal na lugar sa Shariff Saydona Mustafa.
Ang pamilya ng mga biktima na ito ay nananawagan ng katotohanan at katarungan. Hindi po dapat ito ipawalang bahala. Dapat makita ng buong Pilipinas, ng buong BARMM at ng pamilya ng mga biktima ang aksyon ng Bangsamoro Transition Authority.
Mark Anthony Tayco, N D B C, Bida Balita.